Hello, hello guys! Magandang araw sa lahat! Nagbabalik na naman po si Inday. Matagal din po akong hindi nakapag voice over dahil naging busy sa life. At nitong huli nga'y sa kakasubaybay sa flood control issue ng bayan. Anyway, ngayong araw nga'y nagpunta kami ng sementeryo ng aking mga hipag dahil birthday ng yumaong biyanan kong lalaki. At yan nga, nagbayad pa ang hipag ko para lang makapagtirik kami. Dahil kailangan namin ng hagdan at di naman namin kayang umakyat dahil mataas to. Kasi apartment style ang public cemetery dito sa Bacoor at nagkataong nasa fourth floor siya na ilagay. At yan nga, pagkatapos ni kuyang magsindi ng kandila, tamang tingin lang kami sa itaas. Sinubukan ko nga palang umakyat dyan. Pero hanggang kalahati lang ako ng hagdan. Nalulula kasi ako at feeling ko babaliktad yung hagdan, umuuga kasi. Kaya bumaba ako agad. Maya-maya nga ay nagpaalam na rin kami sa aking biyanan. Umalis na rin kami kasi dadaan ba kami sa kabilang cemetery para dalawin naman yung aking biyanang babae. At ang aking asawa na namayapa na rin. Hindi naman kalayuan dito kaya nilakad lang din namin papunta doon. At ito na nga kami. Dahil namatay ang kandila na sinindihan ko, yung hipag ko naman yung umakyat at nagsindi ng kandila habang inaalalayan siya ng kanyang kumare. At habang nandun sila, ako naman ay nagpunta sa aking asawa para magtirik din ng kandila. Dito naman siya sa kabila.
Hello, Pam.
Last month lang ay nanggaling din kami dito ng aking mga anak. Dahil death anniversary naman niya. Pumunta na rin dito yung aking mga hipag. Nagtirik din sila sa kanilang kapatid at yan ang aking pamangkin. Yun lang guys, salamat sa panonood. Bye-bye!